Patay ang upat ka mga sundalo human gi-ambush sa Datu Hoffer, Maguindanao del Sur kagahapon sa buntag. Ani ang report ni Jess Tony Humamil.
Makita ang paghaguros nining sakyanan sa militar sa Barangay Tuayan 1 sa Datu Hoffer sa Maguindanao del Sur, pasado alas 9 sa buntag adlong Domingo, dungan sa sunod-sunod nga buto sa pusil. Busa nakurat gayud ang mga residente. Ang uban napahapa sa kahadlok. Kuha kini sa usa ka residente atol sa gihimong pagresponde sa kasundaluhan human namatay ang upat ka sundalo duol sa residential area sa maong lugar atol sa pagpangatake sa gituohang mga miyembro sa Dawla Islamia Hasan Group. Sumala sa 601st Infantry Brigade, gikan daw namalit og mga supply sama sa mga pagkaon ug uban pa ang upat ka namatayng sundalo nga sakay sa usa ka multicab. Apan dihang pabalik na sila sa ilang patrol base, kalit lang matod pa silang gipaulanan og bala.
Yung apat natin na sundalo ay mayroong mga binili, mga supplies nila doon sa patrol base nila. At yun nga, no, just pagbalik nila, while they are traversing yung kalsada na yan mula sa highway papasok doon sa area nila, ay tinambangan na sila ng mga hinihinalaang kasapi ng Dawla Islamia. Ambush, walang pasabog na ginamit. Ginamitan lang sila ng mga baril, no, ng mga matataas na kalibre ng baril.
Nakita na lang ang gisakyang multicab sa mga sundalo nga napadulong na sa kasagbutang bahin ug guba na ang salamin ug tadtad sa bala. Gisulayan pa og dala sa ospital ang upat ka mga sundalo apan wa na natabang pa. Wala pa nagpagula ang kasundaluhan og mga pangalan sa biktima. Apan tulo kanila ang gikan sa 40th Infantry Battalion ug ang usa gikan sa 3rd Cavalry nga gilangkuban sa usa ka private, duha ka private first class ug usa ka korporal. Sumala sa militar, giplanuhan gyud sa grupo ang pagpangatake. Retaliatory attack o pagpanimalos ang ilang ginalantaw nga motibo sa pagpangatake human sa sunod-sunod nga operasyon sa kasundaluhan batok kanila.
Lumalabas talaga na parang inabangan kasi nung pabalik na sila, tsaka sila pinutukan.
Gikondena sa Philippine Army ang gihimong pagpangatake sa teroristang grupo sa maong mga sundalo. Nagpahasubo sab ang Philippine Army sa pamilya sa mga namatay nga sundalo ug nagsaad nga mohatag og tabang ug benepisyo. Gisiguro sab nila nga makabot ang hustisya alang sa mga biktima ug ilang pamilya. Gisiguro sab sa kasundaluhan ang seguridad sa mga residente sa lugar. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.